Deserve this. You look perfect tonight.
99.5 IFM, ang mong FM, Subaya. Alam mo, sa totoo lang, no, walang perpektong relasyon. Kahit gaano kamahal ang isang tao, darating at darating ang mga pagsubok. Pero ang tunay na sukutan ng pagmamahal, yung pipiliin mo pa rin siya na mamahalin mo habang buhay sa gitna ng gulo, kahit paulit-ulit kang nasasaktan. Basta merong pag-asa at may dahilan para lumaban ka at para magmahalan kayong dalawa. And the story is maganda, di ba? Para happy ending ang story. Ayan, magandang magandang morning, maulang morning. Nakakagulat talaga ang weather. Wala tayong signal, pero South Monsoon rain, 50 to 100 millimeters of rain. Ayan ang sinabi ng PAGASA today and tomorrow noon. So naramdaman naman ninyo, na-feel ninyo mga idol na talagang napakalakas talaga ng ulan. Sinong hindi nabasa dyan? Nabasa na ba lahat? Parang ako kanina, no? Kahit may dala-dala kang payong, <laughs> talaga mababasa ka. Grabe, mababasa ka sa ulan. Kaya yung iba, diretso ligo na para hindi ka magkasakit, idol. Mahirap na, no? Talagang maraming umaasa sa iyo. Kailangan mong lumaban at mahirap or bawal magkasakit. At ngayong araw po na Monday, it's July 28, 2025. Those who are celebrating their birthday today, happy, happy birthday, Benny Corpuz at saka si Batch Almancho. Happy, happy birthday. At saka si Pauline Alcaraz. Happy, happy birthday. Enjoy your birthday. Ayan, ay ikaapat na yugto mamayang alas 4 mga idol. Abangan ninyo ang ating live mamayang afternoon para sa ating hookup sa DZXL Metro Manila. Ang ating presidente, SONA ng ating presidente, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Abangan ninyo yan mamaya, idol, mamayang hapon. At dito lang alas 4 para sa live sa may Batasang Pambansa para sa RMN News Special Coverage at ng 99.5 IFM Laoag. Alright, magandang morning sa lahat ng mga idol natin dyan na nilalamig ngayon. Ako, ang sarap talaga mag-coffee. O, wag na bang nilalamig ang relasyon, di ba? Hindi baling lamigin na ang katawan mo o kaya ang kape. Basta ang relasyon, huwag malalamig. Dapat laging mainit yan. Wen, kang kanayan ka nga agin inudo no kwa, kas lala dakalatay jay sangwanan iti dalikan, kas jay kapudot na idol. Oh, di ba? Para mas maganda ang relasyon ninyong dalawa. Alright, sino bang may birthday ngayong araw? Si Marilu Corotan, si Jay Buduan, at saka si Phillip Salvador, King Phillip Salvador. No, kamukha. Kapiliado mo yung ating artista, Christine Ferrer. Happy birthday. At saka si Janela Ancheta. Ayan, nawawala-wala yung ating live sa ating FB Live, idol. Ganyan talaga pag umuulan, nawawala na signal. Oras na naman para ibigay ang pinakamasarap na ay rekado sa balat ng radyo. Eto na, idol, dahil may tahong tayong nakita sa palengke ngayon, Sir Manny Paulino ng Cars at saka dyan din sa may CHB Corporation. Magandang araw po sa inyo lahat, Sir Mike. At ang ginawa ko, bumili ako ng sangagudwang nga tahong. Kung may isang kilong nga tahong, 100 ba? Oo, 100 ang alam ko ng kaninang tinanong ko eh. Ayan, ibablanch lang natin yung tahong, mga idol. Dapat pag kumulo na, lagyan natin ng asin and then ipisok mo dyan tahongin. Tapos, adawan ton, set aside. Tanggalin mo yung kalahati. Yung kalahati, may shell, yun ang tatanggalin mo. Pero yung kalahati na dapat hindi matatanggal yung tahong para maganda yung presentation natin mamaya. Ayan. So, set aside muna natin. Mag-isa na tayo ng bawang, sibuyas, at saka laya. Masapol nga ikamtilayag. Lalo katagtudtod o itatta. Naimas na talaga, no? At lalaya na datoy tahong curry. Pag nagisa na natin ang bawang, sibuyas at saka luya, then maglagay na tayo ng gata. Ayan. Ako pwedeng gatang sachet, pwedeng nasa ano ba yun, yung nasa pouch, o kaya naman yung nasa bottle or in can. At pagkatapos, lagyan din natin ng curry powder, isang kutsarang curry powder, at saka lagyan din natin ng paminta. Pakuluan lang natin saglit and then ilagay na natin, ayusin natin yung tahong, no? Ilagay na natin yung tahong, ha? Parang bilao ang korte ng tahong. Ayan. Tapos, ilalagay din natin yung ating mga kangkong at saka sili. At kung gusto mo ng maanghang, nilagyan mo siya ng yung chili na maanghang. I mean, may chili na mahahaba pero hindi naman maanghang. Lagyan mo na lang ng chili paste kung gusto mo, in other words. Alright? O kaya sriracha, jalapeno, anything na magpapa-spice sa buhay mo. Kailangan talaga natin yan, idol, di ba? Kailangan talaga natin ng spicy food ngayon dahil pag kumakain ka ng spicy food ay hindi ka masyadong nagkakaroon ng sipon, ubo, at lagnat. Ayan. No kang kanayan ka pa yung mga sili kaya't mayat pa. Lumunok ka ng sili para maganda ang oxygen mo. Sabi nga ni Dr. Ingito, no? At ayan, ang sili ay pantaboy ng mga manamay. Ayan. <laughs> <laughs> Alright. Bueno, di ba? No, adot man na may kat kabuteng na tasili kita. Kusitsitan tarupa na, di ka rin babot. 11:33 ang ating oras, mga idol. <laughs> Yan na naman ang ating iRekado, ang pinakamasarap na iRekado sa balat ng radyo. Ngayong araw ng Monday, silipin lang ninyo ang ating recipe sa ating FB, Shanti Papi, at kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy only here sa 99.5 IFM, ang idol mo FM. Supaya.
Monday, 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 Monday.